At habang nag scroll ako at naghahanap ng bagong ma-applyan na project, eh nakita ko tong Polygon Annotation Project dito sa Upwork. At akin kagad sinilip at tiningnan kung ano-ano yung mga detalye at mga kailangan nila dito sa project na ito. Panoorin nyo lang ang video na ito at ipapakita ko kung paano ko ginawa yung application ko rito sa project na ito. Nga pala mga idol, no, pa-follow na rin po ako sa aking Blue App account na ang pangalan ay Mang Kakahon ng Etivac. Doon po natin ina-upload yung mga iba pang updates at mga content na may kinalaman sa image annotation na trabaho. At ang ginawa ko nga rito ay kinopy ko yung buong job post ng kliyente at pumunta ako sa ChatGPT kung saan pinagawan ko ng proposal si ChatGPT na gagamitin ko para sa pag-apply dito sa trabahong ito. At dahil nga mahaba ang magiging response si ChatGPT ay nagbigay pa ako ng another prompt para mas paikliin pa ni ChatGPT ang aking job proposal. Pagkatapos ay sinabi ko kay ChatGPT na maging conversational o text yung style ng aking proposal. At para nga mas mukhang natural at hindi gawa ng AI ang ating proposal. Yung tipong AI na nga yung ginagawa nyo at ang trabaho nyo ay AI na, tapos AI pa rin yung paggagawin mo ng iyong proposal. Hanip talaga ang AI. At after nga nito ay gumawa na tayo ng project para sa magiging sample ng ating proposal. So rito nga ay gumawa ako ng bagong module sa aking ChatGPT kung saan kinopya ko yung mga classes tulad ng vehicle equipment, train cars, building, and miscellaneous. Ito yung mga object na kailangan ma-detect ng machine learning model ng ating kliyente. Kaya ito yung gagawin nating sample sa project na gagawin natin na ibibigay natin as a proposal sa kliyente. At yun na nga, ipapagawa na natin kay ChatGPT yung script na gagamitin natin para sa label. At ito yung ilalagay naman natin sa ating CVAT annotation tool. At after nating maset up ito, ay pwede na tayo maglagay ng dataset o files para gawin nating sample at mag-annotate ng polygon. Ayun na nga, at wala nang patumpik-tumpik pa. Sinimulan na nating i-annotate o i-polygon yung mga object. Inuna na nga natin dito yung mga machine at saka heavy equipment. At pagkatapos nun ay sinunod na natin itong person object. Napansin nyo, napakasinsin ng ating pagkakapolygon. Talagang dapat ay detalyado-detalyado at saka tightly fit yung ating pagkaka-annotate. Nang sa ganun, eh masunod yung kagustuhan ng ating kliyente. At sana naman magustuhan ng ating kliyente ang ating ginagawang demo project. Nang sa ganun, eh magkaroon na naman tayo ng panibagong kliyente at another opportunity na naman para sa lahat. Ito yung isang diskarte na sinasabi ko na pwede kayong mag-white lies. Pero kailangan meron kayong pruweba. At ito na nga, yung ginagawa kong ito ay isa ng pruweba na patunay na nakapag-polygon annotation na ako. At ito na ang aking final proposal sa aking kliyente. At ito na nga ang aking final proposal sa aking kliyente. Inoperan ko siya ng 0.12 kada object o per polygon. Ngayon, sana matanggap tayo mga idol. Abangan nyo yung part 2. At kung sakali mang matanggap tayo, i-update ko po kayo. Yun lang, maraming salamat. God bless.